two thirty-three. Meron na nga pumasok na panibagong booking oh. Mandaluyong to Ugong Pasig. Hindi pa nga ako makaalis gawa nung wala pang bayad to eh. Ay nako, ayaw magbayad nito, lintik to. Sabi naka-down daw yung GCash. Eh gumagana naman. Nasa EDSA pa lang ako, tinawagan ko na siya na isend na yung bayad eh. Eto na mga kawormis, at nakakuha na tayo ng kauna-unahan nating first booking. Pass muna tayo sa voice over. Medyo nahihirapan ako. <laughs> So nakakuha ko from Valenzuela, dadaling ko ng Malabon. Grab Express syempre, lagi natin favorite. Time check tayo, alas diyes na ng umaga. So halos lagi naman ganito yung labas ko, alas diyes ng umaga. Kasi mas trip na trip ko nadadama yung sikat ng araw. Parang damang-dama ba yung pagod? <laughs> ninety-five pesos yung pamasahe nito mga tol, Grab Pay. So ibig sabihin nun, malinis na siya. Wala nang kaltas si Grab Express doon. Sa atin na lahat yung ninety-five pesos na yan. Pakalapit lang nito Malabon. Bayad na siya. Bayad na. Okay na po. Salamat. Okay, first booking guys. First booking natin, beauty product syempre. Bale ito guys, twenty-three minutes lang siya, seven point one kilometers.
On Parada Road toward J.
Google mo pa ang ingay.
Head east on Parada Road toward Kamagong.
Oo na, oo na, ito na. <laughs> Bali ang biyahe natin dito mga oh, taragis ka.
one hundred meters, slight left to stay on Parada Road.
Bali ang biyahe natin dito mga tol ay twenty-four minutes, seven point two kilometers lang.
Anong address mo ba?
forty-six.
Ah,
Tawagan ko na lang no. Tawagan ko na rin.
ano to, ipapareceive lang daw? Iwan lang?
Mm.
Iwan lang?
Mm. Picturean ko lang ma'am, wait lang. Para pang Facebook. Yan, okay na. Thank you. Ay, nako, wala nang pumasok guys. Lagari na lang muna tayo hanggang sa may pumasok na panibago. Eto guys, pangalawang booking natin.
Left.
Naka-pick up na ako dito nung nakaraang araw. Papuntang Intramuros to. Tao po, pick up.
Dami mo na ito ah, sa helmet.
Oo sir, kasi nag-ano ako. Move it minsan.
Hmm.
Okay na to sir?
Kung babae, sa akin mo bigay ha.
Anong kung babae?
Babae sasakay sa'yo, ako aga-angkas.
Yan, sige sir, sige.
Diyan.
<laughs> Marami dyan, ano?
Basta babae, bilis, bilis, ba't binibilisan mo? Para hindi ka malate.
Yan.
Yari ka na kasi umaakap.
<laughs> Parang kumunti ngayon kasi nung nakaraan pumick up ako dito marami ah.
Eh, depende sa order.
Ah, ganun.
Pero same price pa rin.
Hmm.
Sabi dati sa akin, ba't binibilisan mo?
Hmm.
Siyempre, okay para malamig. Siyempre, time, tagal na rin, tagal ng bata pa, binata pa.
Hmm.
Head west on Phil Club, K F C MacArthur Highway Marulas.
Eh, maganda na tayo. Habang binibilisan ko, umaakap na umaakap.
Ah.
Umaakap na umaakap, hindi ko na inaakap, umaakap. Pero gamit ko yung dati, Kawasaki six hundred dati, bata pa ako.
six hundred pala eh.
Eh di nakaganon yun.
Hindi. Up, up, upright ako.
Ah. Hindi, yung angkas mo nakaganon.
Hindi, upright din yung ano, ko, ano yung muscle bike lang gamit ko yun.
Ah. Hmm.
Kawasaki na, ano, yung, yung, yung tawag, yung tawag, hindi mas siya sporty. Kasi, kasi nila ngayon, basta Kawasaki, isip nyo, big ano na eh.
Parang big bike.
Ninja.
Ah, ganon.
Hindi man, iba.
To Wikipedia, a ninja or shinobi was a covert agent, mercenary, or
Oo, dati ginawa ko ako, tayo malalaki.
Hmm.
guerrilla warfare expert in feudal Japan.
Pero sabi nila, kaibigan ko naka-Ducati, huwag kang gagawin na Ducati ha, yung max ako.
The functions of a ninja.
Kasi gabi ko Vespa, Vespa three hundred c c pa.
Hmm.
Sa Vespa, yun. Tapos kuya ko naka B M W S one thousand R.
Hmm.
Isa naman naka Triumph na seven, seven, seven six four na modelo. Tapos G S. Puta na, habang bumotor, para akong pakiramdam, para akong daga.
<laughs> Maliit.
Ang liit ko. Tapos kung diretso na, pakiramdam ko, nakapako ako. So, okay naman.
Ah, sige kuya, di ano.
Hanggang, hanggang tingin na lang tayo.
Oo, deliver.
Di pare, kapatid ko naman eh.
<laughs> Deliver ko na to. Okay.
Tibay na N MAX talaga, no?
Ha?
Tibay. Dito to.
Ah, Bito.
Parang bugbog na.
Wala eh, gamit lagi eh.
Kaya hanap buhay eh. Kasi hindi mo hanap buhay, paano mahulugan?
Oo, ano po. Oo.
Paano kung nahulugan mo, sa'yo na rin yun.
Oo, tapos na rin naman.
Tapos na kami.
Oo.
I-order ulit.
Hindi na, sunod na.
Oh, ingat lang bro.
<laughs> Thank you, thank you. Order daw ulit ako bago. Iisip nga ako, gusto ko kumuha ng Decadene.
Turn left onto
Sniper, no? Sniper o kaya S-Mash na. <laughs> Para mura, S-Mash. Pang deliver-deliver lang, pang bugbugan talaga. Eto mga tol, hindi pa tayo nakakarating sa may drop-off location ng pangalawang booking natin ay pinasukan na kagad tayo ng panibago. So bali ang location niya, Ermita, Manila, and then dadalhin ko sa Pasig. Ang fare niya nasa two hundred thirty-three pesos lang din. Kahit pa paano, tuloy-tuloy pa rin naman na yung booking dito kay Grab Express. Mas trip ko kasi talaga mag Grab Express kaysa mag-Move It mga tol. Feeling ko kasi ang napakahaba ng biyahe kapag pasahero yung dala-dala ko. Tsaka feeling ko ang tagal matapos kahit nasa five kilometer lang yung tinatakbo.
Hello po.
Ma'am, Grab Express po, nandito na po ako sa may ano, customs.
Sige sir, wait lang po ah.
Ah, ah, okay, dito po sa mga Grab.
Papakita po.
Okay.
Sige.
Ah, silong muna tayo kay kakaiba yung blockbuster hits. Yan, dito lang. Eh, init. two thirty-three. Sarap po langka oh. Tsaka may strawberry. Langka tsaka strawberry. two fifty. Eh, tama ba? thirty-three. Okay, tama.
Para ako na mag-GCash sa'yo diretso. Huwag mo nang kunin yung bayad dyan sa guard.
Ah, oh, sige po, sige po. G G. Eh, ano ko na lang.
Text mo na lang, GCash ko lang sa'yo. Oh. Huwag ka nang kumuha ng pera sa guard. Sabihin mo, i-GCash na lang daw sa akin. Ah, sige, sige.
Okay, sige po. Bali, two hundred thirty-three. Chat ko muna si sender, syempre. Chip pick up, nandyan na raw.
Ah, si baby! Isa na naman successful pick up ang naganap.
Naku-curious lang ako dito mga to. Lagi may nakapila dito. Ano kaya yung mga yan? Papasok ng Dolomite? Hindi ko rin alam eh. Dolomite na ba to? Ah, laki oh. Oo, Dolomite na nga to. Manila Baywalk, Dolomite Beach. So ito mga tol, nandirito na tayo. Kaya lang hindi makakontak tong ano. Tapos sabi, i-Gcash niya raw sa akin. Hanggang ngayon wala pang ibinabayad. Paano kaya to? Sir, dito ba yung Gamma Core? Ah, ah. Ito lang, okay na to.
Iwan mo na lang?
Oo, hindi kasi makontak yung ano, receiver, Tristan Ramos.
Ah, baka may meeting. Iwan mo na lang?
Number you have dialed is either unattended.
Hindi matawagan eh. Next ko na. Sige sir, thank you ah. Tawagan ko tong nagpadala para singilin. Naka-down daw yung GCash pero nagamit ko naman yung GCash ko.
The number you have dialed is either unattended.
Oh, wala na. Hindi na rin siya makontak. Ano to, i-scamin nyo ba ako?
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Hindi ko pa na-complete yung booking. Wait ko po yung bayad. Ito po yung payment. So, tambay muna tayo dito. Dito, marami tayong kaibigan dito eh. Ayan oh. Mga walang booking yung mga kaibigan ko eh oh. Oh. Yan. Ito, to, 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 may sticker pa ako.
Ayun o.
Babalikan ko doon. Putay, di pa ako binayaran. May, may...
Sama mo sa vlog din yun, di ka nang bayad sa C S. <laughs>
Hindi, Grab Express to.
Alam, expert din yun.
Oo. May panibagong booking na nga ako.
O, ito sa inyo. Ayun.
Hmm.
Ayun, thank you po.
Ito muna ako.
Ingat, boss.
Oo. Babalikan ko lang to, lintik yan. Sabi ng sender, i-Gcash sa akin. Ngayon, tinawagan ko siya kanina. Nasa EDSA pa lang ako. Sabi ko, isend na. Tapos naka-down daw yung GCash. Pero hindi naman. Naka, nagagamit ko naman yung GCash ko. Ngayon, yung sender, tinatawagan ko, hindi na makontak. Ngayon, babalikan ko to. Ito sisingilin ko. Lintik ka.
The number you have dialed.
Sir, nakuha na? Hindi pa ako binabayaran eh.
Akala ko mabayad na to.
Oo, yung sender sana yung magbabayad.
Oh.
Eh, hindi pa ako binabayaran.
Ano ba sabi sa'yo?
Eh, GCash. Ngayon, di na makontak.
Saan ba galing to?
Sa may ano, Ermita. Naabala pa tuloy ako. Di ko naman pwedeng iwan kasi naganon na ako dati, hindi nabayaran eh.
Hindi naman kontak ng ano?
Yung nagpadala.
The number you have dialed is
Itong recipient, di rin matawagan.
two thirty-three. Meron na nga pumasok na panibagong booking oh. Mandaluyong to Ugong Pasig. Hindi pa nga ako makaalis gawa nung wala pang bayad to eh. Ay nako, ayaw magbayad nito, lintik to. Sabi naka-down daw yung GCash. Eh gumagana naman. Nasa EDSA pa lang ako, tinawagan ko na siya na isend na yung bayad eh. Dito ko na lang singilin to, bahala na sila mag-usap.
Huwag kayo iiyak.
Wait lang, nasend na raw boss. Wait, nasend na raw, check ko ah. Ayan, nasend na. Ayan, nandito na, nandito na. Kailangan pakulitin bago magbayad, eh, no? Lintik na mga ano yan. Tsuran ko lang, boss. Yan. Okay na. Thank you, thank you. Yan, dapat ganyan. Hindi yung pahihirapan nyo pa yung rider. Ang tagal-tagal ko dito. Ngayon lang binayaran. Ito, panibagong booking mga tol. Mandaluyong going to Ugong Pasig. Berneto, seventy-one pesos Grab Pay. Talaga mga customer na yan, no? Grab po? Apa.
Lian ba yan?
Apo, Lian.
Ang tagal niyo dun sa ano?
Opo, inantay ko pa yung ano, huling booking ko. Ang tagal magbayad.
Mga ganyan talaga.
Oo.
Nakaka... Sige, sige.
Naabala pa tuloy. Oo. Thank you po, mama. Thank you. Nagantay patuloy si madam dahil doon kay sir yung huli kong booking. Pinag-antay ako eh. Alangan naman iwan ko yung ano, no? Alangan naman i-complete ko na hindi pa ako nababayaran. Kasi nangyari na sa akin dati yan, di ako nabayaran eh. Sabi i-GCash tapos hindi na makontak. Kaya yun, kinulit ko nang kinulit. Ayun, nagbayad. Ang problema lang doon mga tol, naabala ko.
Huwag kayo iiyak.
Pati si madam, itong na-pick upan ko, naabala din. Anyways, wag na umiyak. Ito na.
Grab Express. Ang init na naman, buddy, ng panahon, buddy. Oh, see, ang pogi-pogi ni Wormy. Woo!
Ma'am, Grab yan? Apa, apa.
Pabigay na lang, kuya. Thank you.
Okay, thank you. Okay, complete. So ito mga tol, twenty-one minutes, six point five kilometer. Ah, nakilala tayo ni Pops.
Sorry.
Hey! <laughs> Saan biyahe mo?
Paranaque pa, tsaka ano, ah, Taguig. Eh, pupunta sa tita ko Paranaque eh, sinabay ko lang.
Hmm.
Pasyal eh.
Ah. Ingat, ingat ha, ingat.
Hindi, ano?
Dito lang. <laughs> Ingat. one thirty-one.
Sorry na, kuya. Wala akong gift.
Okay lang po.
twenty-seven.
Okay, thank you. Ito guys, Makati going to B G C Taguig. Napakainit buddy. Uy, ang ganda ng mags oh. Pangmalakasang mags yun ah. Ma'am Camille. Apa.
Salamat.
Okay.
Pagkain lang po sa ilalim.
Ah, sige po.
Pero the rest, okay lang kahit.
Okay. Thank you. Ay, alas dos na guys. Hindi pa ako kumakain. Ah, wait. Ano kaya to? Gugutom na ako ah. Ay, apakainit. Ayaw pa sumagot. Bilisan mo, sagot! Kala siguro strangers ako eh. Putragis yan.
The subscriber cannot be reached.
Hmm? Nakaka-chat nyo po yung ano dito ma'am, receiver.
Ah, opo, wait lang po.
Ayaw po sumagot ma'am eh. Kala siguro strangers ako eh.
Sige, sige, wait lang.
<laughs> Ah, nandito na ako ma'am sa may C T B C Bank.
Tawagan ko siya.
Yun. Okay na po yan. Thank you. Ito pa nga tol, next booking natin. Pamasahe nito ninety-nine pesos. Ah, kabanas yung mga pick-upan ngayon.
Then turn right onto thirty-second Street.
Lagi na lang two kilometer pataas yung pick-up ko.
Huwag kayo iiyak.
Huwag kayo iiyak. <laughs> Okay, natapos ding pick upin ng item dito, buddy.
Then turn left.
Yun, ito na. Ano ba to? Ah, ninety-nine. Okay na to na. Okay, thank you. So, ito mga tol, syempre, pinasukan ulit ako ng panibago. Makati-Makati lang. Hindi pa ako kumakain mga tol, mag-aalas tres na ng hapon. Lintik yan. Puro malapitan yun nakukuha kong booking. Hindi tuloy ako makakain. Tignan nyo to. Tingnan yung pick up nito. Apakalayo na naman nito. two kilometer, two kilometer, two kilometer. Ibigay mo yung two kilometer, boy. Love na love ako ni Grab eh. Binibigyan ako ng mga two. Oh, ay, hindi. one point three lang.
Head west on Nord Parkway Drive, then turn right.
Naawa ng konti. Binabaan yung pick up location. Apakaangas.
Hello po, kay Ma'am Angelique po.
Ah, para kay Renato.
Sir, paano po ako? Kay Renato po, sir.
Mm.
Doon na lang po yung bayad, sir, pagdating po doon.
Mm.
Kay Sir Renato.
Okay.
Mga documents kasi yan, sir.
Thank you.
Salamat, sir, ah.
Ah, tingnan nyo guys yung eighty-seven pesos ni Grab. Tingnan nyo kung ilang kilometro lang ah. Oh, two point six kilometer, thirteen minutes. Gutom na talaga ako. Hindi pa kumakain, alas tres na ng hapon. Hindi mga tol, kasi ganun yung mga teknikan tol. Ganun yung mga teknikan para isahan na lang yung merienda tsaka yung tanghalian. Kailangan magtatanghalian ka ng mga alas tres ng hapon.
In new turn right onto Sedeno.
Para mas makatipid ka at saka busog ka pa sa merienda mo. O, di ba? Ganun ang mga technique boy.
Turn onto Sedeno.
Sa ngayon mga tol, nagpatay muna ako ng application. Di ko na talaga makayanan yung gutom. Kain muna ako. Ano kaya makain dun? May, may kanin kaya dun? Grab! Renato? Ah, ito. Ito pa. Ayan.
Magkano po ba?
eighty-seven hundred. Ito mga tol, nag-off muna ako. Tsaka ngayon lang natin makikita kung nakakamagkano na ako. Time check tayo, three twenty-eight na ng hapon. eight hundred pa lang, eight seventy-four. Walong booking. Ang liit pa rin pala. eight seventy-four. Hayaan mo, bibigyan tayo ni Grab ng malupitan na pauwi niyan eh. Te, may tinda kayo kanin te?
Ano, Brad?
Kanin?
Kanin? Meron.
Kain nga ako te.
Ah, solve. Tanghalian ex merienda. <laughs> Lintik yan. Sarap ng ano ah.
In turn right after Center Point Building onto Chino.
Sarap ng hotdog. Ano ba? Ang ingay naman nitong Google Map na to.
Take the next right after Center Point Building on the right onto Chino Roces Avenue.
Oo na! Narinig ko! Narinig ko. Oo, kakanan nga ako eh. Hotdog tsaka ano, meatloaf yung inulam ko guys. At tsaka isang pangmalakasang Mountain Dew. Ah, pakasarap buddy. So nakakuha na ako ng booking, nag-set destination na ako pa Valenzuela. Binatuhan ako ng Sampaloc, Manila, one hundred five pesos to. Makati going to Sampaloc, Manila. Alright.
Naya po.
Apo Naya.
Papunta ng Santa, ano?
Sampaloc. Oh.
Magana naman siya. Pam, yung ano lang.
Hindi kasya. <laughs> Sige po, ako na bahala. Uh, thank you. Buti na lang may tip si Wormy Boy. Uh. Yan. Ganito yung mga teknikan dyan, oh. Ah. No. Lamok. Huy. Isa na namang item pick up para kay Wormy T V ang naganap, buddy. So, bali ang biyahe ko dito mga tol ay seven point three kilometer, twenty-one minutes.
Head east on Malugay toward Chino Roces Avenue.
Oo na Google Map. Ang ingay mo na naman, sumasabay ka na naman sa vlog ko eh. Pag di ako nagbablog, di ka nagsasalita. Okay mga tol, nandito ka agad ako. Napakabilis ko naman. Parang wala lang nangyari ah.
Your destination is on the right.
Okay. Okay na po yan, madam. Thank you. Okay, complete. So, nakaset destination pa rin ako. Medyo tinamad na ako magbiyahe-biyahe ng ano, kung saan saan. Uy, may pumasok agad naman. Napaka, napakabait naman ni Grab Express. Uy, L one hundred eleven. Valenzuela ata to ah. Uy, Marulas Valenzuela. Napakabait naman ni Grab Express. Papuntang Valenzuela na. Okay na po. Thank you. Bali, ang biyahe ko lang dito mga tol, twenty-five minutes, seven point eight kilometer. So bali, ito na yata yung pinakalas na booking ko kasi pinabalik na ako ng Valenzuela agad.
In two hundred meters, turn right onto Blue.
Kaya ayun, let's go. So ito pala guys, pag nandito kayo na sa Pini Homes, log in lang dito. Whoop. Madam, building S nine. Madam, saan banda S nine?
Pangalawang building.
Pangalawang building doon. Ah. Thank you. At ayun na nga mga tol, ubos na yung set destination natin. At ang kinikita na natin ngayon is one thousand ninety. Sampung booking. Medyo inalat tayo ngayong araw. Hindi maganda yung mga nakukuha natin booking. More on ano, more on gurami. Pero kahit pa paano, okay na. So paano mga tol, ito na lang muna for today's video. Medyo inalat tayo. Bawi na lang tayo next flight. And then inuutusan pa ako ng asawa ko ngayon. May pipick upin ako doon sa trabaho niya. And then sa may inorderan niya, inorderan niyang damit. Napaka-istorbo talaga sa hanap buhay yan. So paano mga ka-wormies, at kita-kita na lang tayo sa mga susunod na episode. Muli ang inyong lingkod, Wormy T V, bouncing out. Bye-bye.